Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Jojo ay pitong taong gulang lamang nang mapalaya siya mula sa sariling bahay. Simula nang makahanap ng bagong asawa ang kanyang ina, nagbago ang kanyang mundo. Ang kanyang amain si Mang Dencio ay malupit. Lagi siyang sinisigawan, binubugbog at hindi pinapakain. Isang gabing umuulan, sinipa siya palabas ng kanilang barong-barong. "Wala ka ng lugar dito," sigaw ng amain. Kahit umiiyak at nagmamakaawa, hindi na siya pinapasok. Sa ilalim ng malakas na ulan, naglakad siyang palayo, hindi alam kung saan pupunta. Malamig, gutom, takot. Sa isang madilim na iskinita, umupo si Jojo sa ilalim ng isang lumang puno. Hindi na niya kayang lumakad. Ang kanyang tiyan ay kumakalam at ang kanyang katawan ay nanginginig sa lamig. Hanggang sa may lumapit sa kanya. Isang matandang lalaki, nakasuot ng itim na balabal ang lumuhod sa harapan niya. Matangkad ito, payat, at may malalalim na mata na tila nakakita na ng maraming kasamaan sa mundo. "Ano ang ginagawa mo rito, bata?" Tanong nito, malamig ang tinig. Hindi makapagsalita si Jojo. Napayuko na lamang siya, pigil ang kanyang pag-iyak. Ngumiti ang matanda. "Halika, sumama ka sa akin. Bibigyan kita ng pagkain." Sa matinding gutom at kawalan ng pagpipilian, tumayo si Jojo at sumunod sa estranghero. Hindi niya alam na ang desisyong iyon ay magdadala sa kanya sa isang mundo ng kadiliman at takot.
Dinala siya ng matanda sa isang kubo sa gitna ng kagubatan. Sa loob, may mahabang hapagkainan na puno ng pagkain. Tinapay, prutas, at inihaw na karne. "Kumain ka," sabi ng matanda. Agad na lumamon si Jojo. Hindi na nagtanong. Gutom na gutom siya. Nang matapos, nakaramdam siya ng init sa kanyang katawan. Parang may bumabalot na kakaibang lakas sa kanya. "Magmula ngayon, ikaw na ang aking anak," ani ng matanda. Sa loob ng maraming taon, pinalaki siya ng matanda sa loob ng kagubatan. Tinuruan siyang manghuli ng hayop, gumamit ng kutsilyo at lumaban. Ngunit habang lumilipas ang panahon, may napapansin siyang kakaiba. Tuwing sasapit ang gabi ng kabilugan ng buwan, nawawala ang matanda. Naririnig niya ang mga kakaibang huni ng hayop sa labas. Malalalim na ungol, matatalim na sigaw, at ang nakakakilabot na tunog ng isang nilalang na gutom na gutom. Sa gabi, sumunod si Jojo sa matanda. Tahimik siyang lumabas ng kubo at sinundan ito sa loob ng kakahuyan. Napansin niyang lumalakad ito patungo sa isang lumang sementeryo. Ang katawan ay yumuyuko. Ang mga kamay ay lumalaki at ang kanyang balat ay nagiging parang itim na balat ng paniki. Sa isang iglap, hindi na tao ang nasa harapan niya. Isang nilalang na may mahabang kuko, matatalas na pangil, at pulang-pulang mata ang nakatayo sa ibabaw ng isang libingan. Ang kanyang tagapagligtas ay isa palang aswang. Napaatras si Jojo. Ngunit natapakan niya ang isang tuyong sanga. Napalingon ang aswang.
Jojo, malamig ang tinig nito. Batid ko na darating ang araw na malalaman mo rin. Nangilabot si Jojo. Tumakbo siya papalayo. Pero sa isang iglap, nasa harapan na niya ang matanda. Hindi mo na ako matatakasan, Jojo. Isa ka na sa amin. Nanginginig sa takot si Jojo. Ano, ano ibig mong sabihin? Ngumiti ang matanda. Ipinakita ang kanyang matatalas na pangil. Matagal nang nakatakda ang iyong kapalaran. Biglang bumalik sa kanyang isip ang mga nakaraang taon. Ang kakaibang init sa kanyang katawan tuwing kakain siya. Ang matinding sigla na nararamdaman niya sa gabi at ang hindi niya maipaliwanag na gutom. Hindi ito ordinaryong pagkain. Ang pagkain na ibinibigay sa kanya ay dugo at laman ng tao. Napahawak si Jojo sa kanyang tiyan. Hindi, hindi ito totoo. Matagal na kitang inihahanda, bulong ng matanda. At ngayong ganap ka ng malakas, oras na upang lumabas ang tunay mong anyo. Biglang sumakit ang buong katawan ni Jojo. Naramdaman niya ang matinding kirot sa kanyang likod. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang humaba. Ang kanyang balat ay lumamig at ang kanyang paningin ay luminaw sa dilim. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tunay na gutom. Gutom sa dugo at gutom sa laman ng tao. Ang unang biktima sa baryo, si Mang Dencio, ay lasing na naman. Habang naglalakad siya pauwi mula sa inuman, nakaramdam siya ng kilabot. May anino sa dilim. Isang figurang nakatayo sa itaas ng isang bubong. Sinong nandyan? Ang sigaw niya. Ngunit walang sumagot. Narinig niya ang tunog ng malalakas na pakpak. At bago pa siya makatakbo, isang pares ng matatalim na kuko ang lumandas sa kanyang katawan. Hindi na siya muling nakita.
Sa itaas ng isang puno, isang binata ang nakaupo. Ang kanyang mga mata ay pula. Ang kanyang bibig ay may bahid ng dugo. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang siya ay buo na. Ngumiti siya, at sa dilim ng gabi, isang malakas na huni ang pumailanlang sa ere, ang halakhak ng isang nilalang na hindi tao, si Jojo ang bagong aswang. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.